Oh, magandang araw mga kababayan. Nandito kami ngayon sa pupunta kami ng Supreme Court sa Manila, sa Quezon City. Nandito kami ngayon sa Plaza Salamanca. Nagtitipon-tipon kami dito lahat ng mga mangingisda, mga artisano mangingisda, mga partners natin sa non-government organizations at iba pang mga advocates patungkol sa pinaglalaban nating uh, municipal waters na ngayon ay may malaking tayong problema dahil pinayagan ng korte na ipapasok yung malalaking commercial fishing sa ating municipal waters. Kaya nag-aalma tayo kami ng mga uh, maliit na mangingisda dahil kalapastangan ito sa atin. Kalapastangan, nilapastangan ng Supreme Court yung ating karapatan, pinatay nila yung ating kabuhayan, kinabukasan, pinatay nila yung mga maliit na mangingisda sa desisyong ito. Kaya nandito, nandito kami, ah, nandito kami lahat. Ito mga leader mangingisda ito galing sa buong Luzon, Visayas, Mindanao. Dito pa sa kabila. Siyempre, ah, kasama dito yung inyong lingkod si Ka Dodoy na nakikipaglaban at bilang naturingang isang leader din ng mga artisano mangingisda sa Pilipinas. Yun mga kababayan, sana tulungan nyo kami sa ating laban ito. Laban ng mga mangingisda, laban ng mga mahirap, laban natin ng buong Pilipinas, ng buong sambayanan. Magandang araw po sa ating lahat.